Sa itaas ng mga kabundukan ng Cordillera, may isang lungsod na malamig ang simoy ng hangin pero mainit sa sining, kultura at kasaysayan. Kilala bilang Summer Capital ng Pilipinas, ang Baguio ay hindi lamang paboritong destinasyon ng mga turista, ito rin ay saksi sa mahalagang yugto ng ating kasaysayan. Mula sa panahon ng mga katutubo, pananakop, digmaan, hanggang sa mga makabagong tagumpay, ang lungsod na ito ay may kwento na dapat nating muling tuklasin. Halina't samahan ninyo kami sa isang makasaysayang paglalakbay. Ito ang Kasaysayan ng Baguio. Etimolohiya. Ang Baguio ay tinawag na Kafagway ng mga katutubong mamamayan. Ang pangalang Baguio ay nagmula noong panahon ng mga Amerikano at hinango mula sa salitang Ibaloy na Baguio, isang uri ng lumot, na kalaunay naging Baguio sa anyong Hispanisado. Mula rin dito hinango ang salitang Ibagiw na ginagamit bilang demonym o tawag sa mga katutubo ng lungsod. Ibagiw rin ang pangalan ng taunang pagdiriwang ng sining sa lungsod. Panahong Prekolonyal. Ang Baguio, na dating tinatawag na Kafagway, ay isang malawak na kagubatang bulubundukin na tinitirhan ng mga hayop gaya ng usa, agila at baboy ramo. Ginagamit ito bilang panghunting ng mga katutubo, partikular ng mga Ibaloy at ibang Igorot. Panahon ng Kastila. Noong 1755, nagtayo ng misyon ang mga Agustinyo sa Tonglo, ngunit winasak ito matapos ambushin ng mga katutubo. Pagsapit ng 1846, naorganisa ang Benguet bilang 31st na rancheria, kabilang ang Kafagway. Isa sa mga kilalang pinuno ay si Mateo Cariño, may-ari ng malawak na lupaing kinatatayuan ngayon ng City Hall. Ang Baguio o Lumot ang tawag noon ng Ibaloy sa lugar, na naging Baguio sa Kastilang Baybay.
Unang Republika ng Pilipinas. Noong 1899, pinalaya ni Pedro Paterno ang La Trinidad mula sa Kastila. Ginawang bayan ang Baguio at si Mateo Cariño ang naging unang presidente munisipal. Panahon ng Amerikano. Ginawang summer capital ng Pilipinas ang Baguio ng mga Amerikano. Pinangunahan ni Dean Worcester ang ekspedisyon noong 1900s. Noong 1903, sinimulan ang paggawa ng Kennon Road gamit ang mga Pilipino, Hapones at Chino. Itinatag ang Camp John Hay bilang military rest area. Sa plano ni Daniel Burnham, idinisenyo ang lungsod ayon sa City Beautiful Movement. Noong 1909, ginawang chartered city ang Baguio. Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Naging mahalagang lokasyon ng militar ang Baguio. Inatake ng Hapon ang Camp John Hay noong Disyembre 1941. Ginamit nila ito bilang base militar. Noong Marso hanggang Abril 1945, binomba at nasakop ng mga Amerikano at Pilipino ang lungsod. Sumuko si General Yamashita sa Camp John Hay noong Setyembre 3, 1945. Pagbangon at turismo. Matapos ang digmaan, mabilis na bumangon ang Baguio at muling naging tanyag na destinasyon ng turista, kahit hindi na ito opisyal na summer capital simula 1976. Panahon ng Batas Militar. Ginawang detention center para sa mga bilanggong politikal ang Baguio City Jail at Camp Allen. Ilan sa mga nakakulong ay sina Maita Gomez at mamamahayag na si Isidro Chamag. Nagbigay ng libreng tulong legal ang Free Legal Assistance Group. People Power Revolution, 1986. Naging sentro rin ng protesta ang Baguio laban sa diktatura ni Marcos. Pinangunahan ng mga aktibista at ni Lieutenant Benjamin Magalong ang pagkilos sa paligid ng Baguio Cathedral. Isa ito sa mga lungsod na aktibong lumahok sa People Power Revolution na nagpatalsik kay Marcos.
Cordillera Administrative Region. Noong Hulyo 15, 1987, nilikha ang Cordillera Administrative Region sa bisa ng Executive Order 220. Ginawang sentro ng rehiyon ng Baguio. Nabigo ang mga panukalang gawing autonomous ang rehiyon sa dalawang plebisito. Lindol ng 1990. Noong Hulyo 16, 1990, niyanig ng malakas na lindol ang Baguio, na sumira sa maraming gusali at infrastruktura. Marami ang pumanaw at nawala ng tirahan. Tinulungan ng gobyerno at iba pang bansa ang muling pagbangon ng lungsod. Sining at Museo. Simula dekada 1970 to 1990, naging kanlungan ng mga artistang Pilipino ang Baguio dahil sa malamig na klima at mababang gastusin. Patuloy naman ang pagdagsa ng mga pintor at iskultor sa taunang Baguio Arts Festival. Ilan sa mga museyong matatagpuan dito ay ang Baguio Museum, Museo Cordillera, Aguinaldo Museum, SLU Museum of Arts and Cultures, at ang Laperal White House. Napabilang ang Baguio sa UNESCO Creative Cities Network dahil sa mayamang sining bayan tulad ng wood carving, silvercraft, paghahabi, at tattooing. Ang unang lungsod sa Pilipinas na kinilala sa ganitong paraan. Pista at pagdiriwang. Tuwing Pebrero, ginaganap ang Panagbenga Festival o Pista ng mga Bulaklak bilang simbolo ng pagbangon matapos ang 1990 na lindol. Tampok dito ang makukulay na floats, sayaw kalye, at kasuotan na hango sa tradisyong Ibaloy. Ipinagdiriwang din ang Gong Festival tuwing Oktubre 29 kasama ng National Indigenous Peoples Thanksgiving Day. Tampok dito ang mga katutubong sayaw at tunog ng pitong gong bilang simbolo ng kapayapaan at pagkakaisa. Tuwing Setyembre 1, ginugunita ang anibersaryo ng pagkakatatag ng lungsod bilang isang special non-working holiday alinsunod sa RA 6710.
Turismo. Isa ang turismo sa pangunahing industriya ng Baguio. Dahil sa malamig na klima, dinarayo ito tuwing Pasko at tag-init, lalo na sa Holy Week, kung saan dumodoble ang populasyon. May mahigit 80 na hotels at maraming transient houses para sa mga turista. Kinilala ang Baguio bilang isa sa top 25 destinations in Asia ng TripAdvisor noong 2011. Ilan sa mga tanyag na pasyalan ay ang Burnham Park, Mines View Park, Wright Park, The Mansion, at Botanical Garden. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!